Pag ang resulta mo ay pangit, hindi mo kailangan tignan yung pag-work hard. Gigil na gigil nga ang energy, pero di naman magaling. Ang resulta dapat automatic yan. Ibig sabihin, iyan yung isang bagay na hindi mo dapat pinupush, hindi mo dapat fino-force, hindi mo pinipilit. Bakit? Kasi you gotta remember this formula. Energy or enthusiasm plus competency or skills will always translate to result. Pag ang resulta mo ay pangit, hindi mo kailangan tignan yung pag-work hard. Kasi ka, again, gumawa ka ng sampung bagay at yung sampung bagay na yon mali, eh wag kang umasang may magandang resulta na mapupunta doon. Ang kailangan mo i-check is number one, kamusta ba ang energy ng mga nagtatrabaho towards a certain result, whether that's you or people under you. Number two, kamusta ba yung competency? Kasi ang gigil na gigil nga ang energy, pero di naman magaling. Eh good luck. Hindi talaga yan gagana. If you actually want to create anything, whether that's a project, whether that's a business, whether that's a career, or whatever that you want in your life, you just gotta look at energy and competency and it will automatically translate to result. Kapag may isa dyan na hindi mo masyadong nafokusan at yung isa dyan hindi masyadong magandang resulta, eh huwag kang umasa na yung end result nito ay okay. Which means, yan yung mga bagay na hindi mo kailangan pilitin, kailangan mo lang alamin ang formula para ito ay mapagana.